Isang magandang hapon po mga kaibigan at mga kababayan ko. Kumusta po sa inyong lahat? Marami pong salamat sa mga nanunood at nag-share, nagsusubscribe sa atin pong maliit na channel. I appreciate your support. Pag-uusapan po natin ngayon, ito po ay tungkol kay V P Sara Duterte na siya po'y mukhang tagilid sa impeachment. Mga kababayan, yan. Dito po nakasentro ang ating usapin. By the way, mga kababayan, gaya ng lagi kong sinasabi, I'm not a lawyer, hindi po tayo abogado. So, ang ating uh, mga komento at mga reaksyon, ito po ay isang reaksyon ng ordinaryong mamamayang Pilipino. Para po ito ay uh, opinion po natin, ang ito po ang mga pagtingin natin sa mga iba't ibang anggulo para po maintindihan din ng ating mga kababayan. So we're trying to simplify yung mga issues. Hindi po tayo gaano gumagamit ng mga, mga technical terms. Hindi po tayo abogado na ginagamitan natin ng mga malalalim na mga lingwahe ng uh, batas. So we're trying to uh, make it simple, mga kababayan. So, ang basa po natin dito ay mukhang tagilid si Vice President Sara Duterte sa impeachment, mga kababayan. Alam naman po natin na ngayon, parang pinaglalaruan po nila ang taong bayan tungkol mga... Hindi ko po alam kung sino ba ang dapat i-blame dito or sino po ang dapat kastiguhin dito dahil parang pinaglalaruan po tayo. Meron po nakasampang uh, articles of impeachment sa Senado pero sa ngayon uh, wala pa rin pong aksyon. Iba't ibang opinion ang ating naririnig, iba't ibang uh, haka-haka. Ang Senate President na si Chiz Escudero, sabi niya noon, June two. Tapos naging July twenty-one na naman. Ano ba talaga? Parang pinaglalaro niyo ang mga Pilipino. Maliwanag naman sa saligang batas na once na naipasa ng mababang kapulungan ang uh, impeachment, once na na-impeach at pumasok sa Senado ang articles of impeachment, dapat asikasuhin right away, immediately, forthwith. Yan po yung issue po na pinag-usapan ngayon. At kanya-kanya po ng interpretasyon ng mga Pilipino. Ito ba ang problema po sa ating bayan? Napakasobra po. Sobra ang politika, pamumulitika. Ano ba? Senator President, Senate President Chiz Escudero, may halo ba itong pamumulitika? Why you are delaying this? Sabi ni Senator Pimentel, dapat Right away, larga na. Tuloy ang impeachment. Ikasa na ang impeachment. Pero itong si Senator Chiz Escudero, parang he was trying to blame itong pong mga nasa lower house. Actually, ang tagal na po yung mga, yung mga unang nag-file ng uh, impeachment complaint noong pong November, if I'm not mistaken, noong November pa. Pero what is happening, mga kababayan? Hindi po natin alam talaga ang nangyayari kung bakit hindi po magawa ni uh, Senate President Chiz Escudero itong impeachment na to. Bakit hindi niya po gawin kaagad? Dahil marami nga po mga grupo, kanya-kanya po mga opinyon, nagsasabing dapat uh, gawin kaagad ang impeachment. Pag may nakasalang, may complaint, may articles of uh, impeachment, dapat asikasuhin kaagad. Pero itong si Chiz Escudero, mga kababayan, hindi ko po alam kung busy pa po ito sa pagpapa-facial. Kaya po ay ano to, hindi niya po maasikaso. Anyway, so yan lang po. Balikan po natin si V P Sara Duterte. Ang basa po natin dyan ay mukha pong tagilid si Vice President Sara Duterte sa impeachment. Regardless kung ngayon na gagawin na impeachment or sa Jan- July twenty-one, mukhang tagilid po siya. Kaya ngayon may lumabas na balita, actually yesterday, na mayroon pong grupo ng mga Davao lawyers. Sila Torreon, Delgra, at iba pa. Sila po ay uh, nag-file. They're trying to nullify and halt the impeachment at the Supreme Court. Yan. Yan po. Tumungo po sila sa Supreme Court para po harangan ang impeachment ni Sara Duterte sa Senado, mga kababayan. Hindi ko rin po alam tong si Israelito Torreon. Hindi ko po alam kung uh, umiiksena na naman dahil tapos na po ang kanyang role kay Pastor Borloloy. If you remember, mga kababayan, ito po yung abogadong uh, nagmamagaling. Siya po yung uh, isa po doon sa ano, sumaharap kay General Torre doon po sa ano, nagtatanggol kay Pastor Quiboloy itong abogado na to. Natapos na po yung kanyang role doon, so uh, kupas na kupas na po siya at ngayon gusto na naman pong ano, magpasikat. At luma- lumabas na naman po siya. Lumabas po siya kahapon. Yan, papuntang Supreme Court. Talagang agaw eksena na naman itong si Israelito Torreon, mga kababayan.
At kasama niya po yung mga, I think, two, three lawyers na taga Davao. At uh, ang pinaglalaban po ni Israelito Torreon ng fourth impeachment complaint na kung saan nilagdaan po ito ng maraming mga kongresista, overwhelming mga kababayan. It was uh, lopsided. Talagang ang dami pong pumirma. Kum- kumpara mo po sa hindi pumirma, talagang majority. Napakarami po. Higit dalawang daan na mga kongresista po ang pumirma. At ito po ang sinasabi nila, dapat daw ipatigil, harangan, or uh, nullify yung pong articles of impeachment sa Senado dahil ito daw po ay unconstitutional, may problema daw po ito sa verification, ito daw po ay defective. Yan. Defective articles of impeachment. Yan po ang sinasabi ng grupo ng mga ta- ng, ng mga taong ito na abogado na taga Davao. By the way, mga kababayan, ito pong grupo na ito, this group is identified as pro-Duterte, pro-Quiboloy, mga kababayan. So, hindi po sila yung grupo na it's just a random group na lumabas na lang para questionin, para i-nullify ang impeachment sa Senate. Hindi po. Itong grupo po na to ay talagang kilala ng maka-Duterte at maka-Quiboloy, mga kababayan. Ito pong si Israelito Torreon talagang uh, abogado ng Duterte po yan, abogado ni Quiboloy, mga kababayan. Kaya no wonder, mga kababayan, nandyan po sila. Sila po yung number one na nagtatanggol ngayon sa kanilang, uh, nagtatanggol ngayon sa kanyang amo. Mga kababayan, si V P Sara Duterte naman. Before, si uh, ano po ang kliyente niya, pinagtatanggol si Pastor uh, Quiboloy. Ngayon, si V P Sara naman po ang kanyang pinaglalaban sa Supreme Court na trying, hoping na mapatigil daw po ang impeachment sa Senado. Now, pag-usapan po natin, bakit kaya? Bakit kaya gustong ipatigil ang impeachment? Mga kababayan, ito po ang na- naaalala ko. I remember na itong si Vice President Sara Duterte noon, siya mismo ang nagsabing, okay nga pag magkaroon ng impeachment, that's good, sabi niya. Para malaman, lumabas ang katotohanan, et cetera, et cetera. Naalala niyo po ba? Di ba ganun po ang tono ni Vice President Sara noon? Pero ngayon mga kababayan, all of a sudden, nag-iba ang ihip ng hangin, mga kababayan. Ito po ang ating obserbasyon. Ngayon, gusto na nilang ipatigil ang impeachment. Bakit kaya? This is a big question mark, mga kababayan.
Dati-rati yan ang sinasabi niya na okay lang na magkaroon ng impeachment, mabuti naman para magkaalaman at malaman ng taong bayan ang katotohanan. Yan po ang sinasabi niya noon. Pero bakit ngayon biglang kumambyo itong mga lawyers ni V P Sara, mga kaibigan, mga, mga tao na si Torreon, Delgra, et cetera. Gusto nilang ipatigil ang impeachment. Hinahanapan nila ng butas po itong uh, articles of impeachment. Bakit? Bakit? Bakit, mga kababayan? Sigurado po akong merong dahilan kung bakit gusto po nila ipatigil. At ako po, personally, in my opinion, alam ko pong tagilid si Vice President sa impeachment, mga kababayan. Kung matutuloy po ang impeachment, siguro regardless, kahit uh, bago mag-eleksyon or after election, tagilid po si V P Sara. Besides, ang isang napakalaking issue po na ating pong na, naiisip ngayon kung bakit ayaw po nilang ituloy ang impeachment, dahil mabubulatlat po ang kanilang bank records. Remember po, yung bank secrecy law. Sa issue po ng impeachment, kung si Sara Duterte ay may impeach, wala po silang karapatang pumigil. Hindi po nila kayang pigilan kung mag-iimbestiga po at pabubuksan ng mga bank accounts ng mga Duterte. Hindi po nila yan mapipigilan, mga kababayan. Ito po ang aking nakikita na dahilan kung bakit ngayon nag-iba ang ihip ng hangin at ayaw na nilang ituloy ang impeachment. Baka dahil po dyan po sila mabubutasan sa mga bank accounts nila. Baka totoo nga, baka mga kababayan. Yung pong mga alegasyon ni dating uh, Senador Antonio Trillanes na tumanggap ang pamilya ng dirty drug money, mga kababayan. Yan. Baka lumantad po ang katotohanan, kaya ayaw po nilang mangyari yan at malaman ang totoo. Dahil malalaman ng taong bayan kung tumanggap na sila ng dirty drug money from the Lords. Lords of Pogo, Lords of Droga, et cetera, et cetera. Ito po mga kababayan ang ating nakikita dito. Kaya bakit bigla na lang nagbago ang tindig, nagbago ang ihip ng hangin? Dati-rati, go ahead. Ganun po ang uh, sinasabi ni Sara Duterte. Tuloy ang impeachment, go ahead. Para magkaalaman, malaman ng taong bayan ang katotohanan.
Pero, bigla pong nagbago. Ngayon, ayaw na po nilang ituloy. Gusto nilang harangan ang impeachment sa Senado. Mga kababayan, meron pong tinatago dito. Maliwanag. Meron at meron pong tinatago. Please don't forget to subscribe and share my videos. Salamat!